Hello guys, good day. So last Sunday nga guys ay dinalaw namin si Herminio Belda, kasama namin si board member Randy Ursulum. At nakita nga po natin yung kanyang kalagayan, ano. So agad-agad ay tayo po ay hahanap ng wheelchair, ano, hindi man bago pero magagamit ito ni Herminio kahit papaano, ano. So tara guys, kunin na po natin yung wheelchair. Kasi before pa man po, meron kaming kasamahan na nadisgrasya din siya guys. Naputol yung buto sa binti niya tsaka sa hita. Pero yung good news ay magaling na siya. And nasabi niya noon na kapag may nangailangan ng wheelchair ay idodonate niya nga po ito. So pupuntahan na natin ngayon at ihahatid din natin siya pag nakuha na natin guys. Okay, tara guys. Nandito na tayo sa mag-donate ng wheelchair. So hindi man siya bago guys, pero malaking tulong ito para doon sa ano, kay Herminio Belda. Wala pa si brother.
Wala.
Hey, thank you sister ah. <laughs> Sila po yung nag-donate ng wheelchair. Dating kwan kasi, na putol din yung kwan ni Alin, yung buto niya sa binti at saka sa hita.
Wait lang anak.
Yan, paabot na lang pinag-thank you mi ah. <laughs> Yan. So ito na guys yung wheelchair na nakuha natin. So hindi naman siya kagandahan. Medyo may mga <laughs> kuha na siya guys. May mga itong upuan niya, may mga natuklap na guys. Pero matibay pa siya at magagamit pa po. So pagtiyagaan na lang po natin. Yan. So at least may magamit na siya kaagad. So thank you kay Alin, Alin Bidad. Siya po yung may-ari po nito. And thank you din kay Sir Ricardo Acoba. Siya kasi yung nagbigay ng information sa atin tungkol sa kalagayan ni Herminio Belda guys. So ayun, tara na guys, ihatid na natin. So magugulat yun kasi kagagaling lang namin noong Sunday kasama si board member Randy Ursulum. Ngayon ay nahanapan natin siya kagad ng wheelchair, ano. Mahirap kasi mag-request din kagad guys ng bago. So meron kayo din kami na pagkukunan guys, pero kailangan po ng proseso. So hindi naman magtatagal, makakalakad naman siya kaagad. So pansamantala lang nagagamitin niya ito. Okay guys, tara na, hatid na natin.
Guys, dito na tayo. So maglalakad tayo dito sa palayan. Kasama natin si Sir Julius Carpio na maghatid ng wheelchair. So ayan, hindi man siya bago guys, pero at least makakatulong siya kahit papaano. Ayan. So at least makaupo-upo siya sa kwan, sa wheelchair guys. Sarap ng hangin dito. So magugulat si Herminio kasi Sunday lang nandito kami. Sinapulan mi ti daan nga wheelchair. Uray haan nga baron ah. <laughs> Wala na, daulit kami. O, ayan, nasapulan na ka ti kua. Ay-ayam mo. <laughs> Ngayon, napinigkat na dyan eh.
Yay!
Haan nga baron a Brad ta kua.
Ang nga balit.
<laughs> Iyo sa madyan sa naigkat ti kua na. Diay nakinbagi daytoy taga kua no. Taga, na ganyan. Ti, <laughs> yan, lugar aja.
Kataliganan.
Haan. Ti Kabagi.
Kabagi.
Nadisgrasya met lang idi ngem okay isunan.
Kasi timmawag ni kua kaniak tatay.
Ni.
Ulit, umay, may dakano dako tatta, kunana ko.
Sino, sir?
Ay, ni kua, ni Sir Acoba. Alakay, pag ananusan dayta, siguro okay pay met dayta inggana makapagnaka.
Mabalin pay nga
Dad.
Ken ni nanay niya.
Wen, wen. No, balin na mo lang takatag, tugaw, dahit, dahit, ano ka? May tulog, di sentro lagi, dahit.
Ay, opo. Mabalin. Kaya na, kaya magkua. Agtugaw ti kastan.
Kumusta na yung paa mo?
Nakagami na.
Tuma din. Alam mo, mga takder.
May pirsa ka ma. Baka no may pirsa mo.
Ay, baka ano.
At least makapasyar-pasyar ka ti paraangan.
Hindi anak ni ano, naglalaro doon.
Ay, kuya.
So, ayan guys. Oh, kahit pa paano napakinabangan pa rin guys. So, hindi man bago yung ibigay natin, at least may pakinabang pa siya.
Oh, si Ayong agduron-duron, awan mo klase yung niya.
Pwede ka na magtrabaho, Brad. Magtahi ulit ng kwan sapatos kung nakaganyan ka. Dati po siya na nagtatahi guys ng sapatos dun sa palengke.